Balita sa lalawigan, dalawang mangingisdang taga-Orion Bataan na napaulat na nawawala, nailigtas ng Philippine Coast Guard sa karagatan. Kasama natin sa balita, Radyoman Mhike Cigaral ng RMN Bataan.
Ligtas na nasagip ng Philippine Coast Guard ang dalawang mangingisda na napaulat na nawawala sa karagatan simula pa noong linggo. Kinilala mga nailigtas na sina Crispin Mendoza, 70 years old, at Rogelio Pascual, 71, kapwa residente ng Barangay Lusungan sa bayan ng Orion, Bataan. Sa inisyal na ulat ni Lieutenant Nico Lumbang, Operations Officer ng PCG Bataan, kinumpirma niyang nasagip ng BRP Boracay ang dalawa matapos matagpuan sa bahagi ng karagatan sa pagitan ng Bulacan at Cavite. Lulan ng maliit na bangkang pangisda, napadpad ang mga biktima sa gitna ng masungit na panahon dulot ng habagat. Kaagad na dinala ang mga mangingisda sa ligtas na lugar at sumailalim sa kaukulang medical check-up. Nagpaabot naman ng pasalamat ang kanilang pamilya at lokal na pamahalaan sa mabilis na aksyon ng PCG sa operasyon ng pagsagip. Kasama mo sa Central Luzon, Radyoman Mhike Cigaral, TatakRMN.